So yun guys, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba magpadala sa Flash Express gamit ang cellphone natin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun guys, bali una dapat i-download mo yung Flash Express sa Play Store. Yan, libre naman yung Flash Express app sa Play Store, no? Wala kang babayaran. Siyempre dapat meron kang data para ma-open mo yung Flash Express. Ayan, kapag na-download mo na yung Flash Express, open mo lang yung app. Ayan. Ayan, bali ito nga pala yung itsura ng pinaka-home ng Flash Express. Ngayon, kapag ka ikaw ay magpapadala, i-click mo lang yung booking sa baba. Ayan. Pag-click mo yung booking, ito na yung lalabas, no? May makikita ka sa may bandang taas, send parcel. Ayan. So, i-click mo lang yung send parcel. Ayan. Pag-click mo na yung send parcel, ito naman yung lalabas, no? Sa may part na may kulay blue, click mo lang yan. Ayan. Dito mo ngayon ilalagay yung sender's address. Ayan. Nakalagay dyan, select the sender's address. Since wala ka pang sender's address, kiklik mo ngayon yung new sa may bandang gilid. Ayan, pag-click mo yung new, ito yung lalabas. May mababasa ka, smart input. Ayan, kasi pwede mong ilagay na yung pangalan mo, yung contact number, tapos yung address. Ayan, para automatic na siyang malalagay doon sa baba, no? Kumbaga hindi mo na siya kailangan isa-isahin pang i-type. So ngayon, susubukan natin yung smart input. Bali guys, example lang to, no, para magkaroon kayo ng idea kung paano ba maglagay ng sender's address. Sa part ng sender's address nga pala mga kaibigan, dito nyo ilalagay yung details nung magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung name, contact number, tapos address mo. And for example, bali example lang yung address na yan para magkaroon kayo ng idea. Ngayon, kapag ka nalagay nyo na yung pangalan nyo, yung contact number, tapos yung address, i-click nyo na ngayon yung smart input. Ayan. Pag click nyo yung smart input, mapapansin nyo na yung address automatic nang nalagay doon sa field sa baba. Ayan, yung address, tapos yung zip code, tapos yung pangalan mo, tapos yung contact number mo. Ngayon, kapag kaya yung lagi mong address na gagamitin as a sender, pwede mo i-click yung default sender address. Ayan, pag click mo yung box na yan, Yan. Ibig sabihin, masisave siya ngayon dito sa address mo para hindi mo na siya kailangan ulit-ulitin na i-type. Ayan. Pag okay ka na dyan, click mo lang yung okay. Pag click mo yung okay, ito na yung lalabas. So ngayon, isi-select mo na ngayon yung address mo. Ayan. Ayan. Ngayon, okay ka na sa sender's address. Ang next naman is yung consignee information. Ayan. Sa part ng consignee information, dyan mo ilalagay yung address ng pagpapadalhan mo. Kung kanino mo ba ipapadala. Ayan. For example, ayan, click lang natin. Ayan. So mapapansin nyo, parang ganun din naman yung gagawin, no? So smart input yung mas madaling gawin. So ilalagay lang natin yung pangalan, contact number, tapos complete address ng pagpapadalhan natin. Kumbaga yung complete address, complete details ni receiver. Ayan, for example. Ayan, balik example lang yung details na yan para magkaroon kayo ng idea. Ngayon, kapag okay ka na dyan, na-double check mo na yung details ni receiver, pwede mo nang i-click ngayon yung smart input. After natin i-click yung smart input, automatic na nalagay sa baba yung mga details, yung pangalan, yung contact number, tapos yung address ni receiver. Kapag okay ka na sa pangalan, contact number, tapos address, i-click mo ngayon yung item, type, and weight. Ayan. Ayan. Sa part na to, sa part ng item, type, and weight, pipili ka ngayon kung ano bang klase yung item na ipapadala mo. Kung file ba siya, dry food, commodity, digital products, clothes, books, auto parts, shoes and bags. Ayan. Tapos meron ding part ng others. Ayan. Kapag ka wala sa pamimilian, pwede mong i-click ngayon yung others. For example, ayan, others yung click natin kasi laruan yung ipapadala natin. Ayan, for example. Ngayon sa may part ng weight, dyan mo ilalagay yung kung gaano ba kabigat yung item na ipapadala mo. Ayan. Ngayon, sa may part ng dimension, nakalagay dyan centimeter. Dyan mo ngayon ilalagay yung length, width, tapos height nung item na ipapadala mo. Ngayon, kung hindi mo naman alam yung length, width, at height ng item na ipapadala mo kasi wala kang panukat, pwede mo naman na hindi yan lagyan. Kasi ang mangyayari, si rider na yung maglalagay niya, no? Si rider na yung magtatansya kung gaano ba kalaki yung pouch or packaging na gagawin niya. Ayan. So kapag okay ka na dyan, click mo na yung confirm sa baba.
Ayan. Ngayon, mapapansin mo na yung estimated price na babayaran mo na shipping fee is 79 pesos. Ayan, pag-click natin yan, ayan, makikita mo yung shipping fee, tapos total shipping fee, ayan, na 79 pesos. Kapag okay ka na dyan, pwede mo nang i-click yung complete sa baba. Ayan, huwag mo lang kalimutan na i-double check lagi yung details. Ngayon, kapag click mo na yung complete sa baba, ito na ngayon yung lalabas, yung send parcel. Ayan, may makikita kang purchase packaging. Ayan, pag click mo yan, ayan, pwede kang bumili ng packaging mo, no? Kumbaga, pwede kang mamili kung ano bang dimension. Ayan, makikita mo na rin yung presyo at kung ilan yung bibilhin mo. Ito namang part na to is optional lang. Kung gusto mo lang mag-avail ng packaging ni Flash Express. Ayan. Pag hindi ka naman mag-avail ng packaging, pwede mo nang i-cancel. Ayan. Ngayon, sa may part ng remarks, ayan, click mo lang. Pag click mo yung remarks, ito yung lalabas, no? Ayan, pwede kang mag-leave dito ng remarks or maglagay ng remarks na gusto mo sabihin sa rider. Ayan, kapag i-deliver yung item mo. Para ma-heads up si rider kung ano ba yung instruction mo sa pagpapadala ng item. Ayan. Kapag wala ka namang remarks na ilalagay, ayan, wag mo na lang siyang lagyan. Ayan. So, click mo lang yung okay. Ngayon, sa may bandang baba, mapapansin mo yung schedule now. Ayan. Ngayon, pag click mo yung schedule now, ito na ngayon yung lalabas, no? Confirm your location. Ayan, pwede mong i-turn on ngayon yung location mo. Ayan. Click mo lang yung okay. Ayan, kapag tama yung address na nakalagay sa location, pwede mong i-click yung confirm location and submit sa baba. Ngayon, after nun, ito na yung lalabas. Booking successful. Ibig sabihin, nakapag-book ka na ng delivery. Hihintayin mo na lang ma-pick up ni rider yung parcel mo. Sa may part na to, makikita mo kung sino ba yung rider na magpipick up ng item mo. Tapos kung kailan ba mapipick up. Ayan, nakalagay dyan, tomorrow between 1 o'clock to 3 o'clock PM. Ayan. So, bali, ganun lang kadali mag-book ng item para makapagpadala ka sa Flash Express gamit ang app nila. Ngayon, ang tanong, paano ba yung waybill? Yung ilalagay doon sa parcel mo, no? Ngayon, kapag ka magpapadala ka gamit yung app nila, hindi mo naman kailangan mag-print nung waybill, no? Kung wala kang printer na sarili mo. Ayan, pwedeng si rider na yung mag-print nun. Basta ang gawin mo lang, yung item mo, lagyan mo ng pangalan mo, ayan, contact number mo, tapos pangalan ni receiver, Tapos contact number, tapos address ni receiver. Ayan. Para hindi malito si rider kapag ilalagay niyo na yung waybill doon sa parcel mo. Kasi pwedeng si Flash Express na or si rider yung maglagay ng waybill doon sa parcel mo. Ayan. So hindi mo na kailangan pang i-print or magpa-print ng waybill. At kapag ka na-pick up na ni rider yung item mo, magno-notify naman si Flash Express through text message. Ibig sabihin, makaka-receive ka ng text message, no, galing Flash Express. So meron silang notification via text message. Nakatunayan na na-pick up na ni rider yung item na ipapadala mo. Ayan, bali mas maganda rin na picturean nyo yung item na ipapadala nyo kapag andyan na si rider para meron kayong proof na talagang pinadala nyo. Tapos pwede nyo isend yun sa pagpapadala nyo sa receiver nyo para katunayan din at alam nila na pinadala mo na. Oo nga pala guys, to kapag pipick upin na ni rider yung item nyo, pagka andyan na yung rider, sabihin nyo na i-avail nyo yung discount. Ayan, kasi minsan merong promo si Flash Express, no, meron siyang discount. Ayan, ibig sabihin, mababawasan pa yung shipping fee na maaari mong bayaran. Ayan, tulad nung na-experience ko nung nakaraan, instead na 79 pesos yung binayaran ko, naging 61 pesos lang. Kasi ang ginawa ko nung nandyan na si rider, sinabi ko na i-avail ko yung discount. Kaya naging 61 pesos lang siya. Oo nga pala guys, kapag magpapadala kayo, mas maganda na yung own packaging nyo is maayos, no? Kasi minsan si Flash Express, ipapouch lang nila yun eh. Kumbaga kung hindi ka naman nag-avail ng packaging nila, kung hindi ka naman bumili ng packaging nila sa app, ang possible na gawin ni Flash Express is ipouch lang yung item. So mas maganda kung medyo babasagin yung ipapadala nyo, mas maganda na i-bubble wrap nyo, ayan, para maayos na makarating kay receiver. So yun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana suportahan itong vlog na to by subscribing to this channel. Kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.